Yan, sunog na ang ibang balat. O, yan, o. Kahapon, yung pinakulo ko, bagya lang ang pagkakasangag. Ngayon, ito medyo sinunog-sunog ko ng konti para mas lumasang kape. Magsasalin na ako. Sa kaserola na lang. Lilipat ko muna. Tapos lalagay ko itong isang kaserola. Tsaka ako maglalagay ng konti nito. Naku po, walang tagahawak. Paano ako maglilipat? Hindi ko magawa. Wait lang, wait, wait. Paano ko nga ba gagawain? Wala akong patungan. Kalis muna kayo. Wait lang. O yan, naglipat na ako. Yan, naglipat na ako ng yung nasunog na balat. Pakuluan muna hanggang sa kumulo. Tingnan natin ang aking mangosteen. Yan, oh. Lumalabas ang kulay green. Yan ang kanyang dagta. Oh, konting kulo pa para talagang lumasa. Crap. Kulong-kulo na. Pakuluan ng mga 1 hanggang 2 minuto para talagang ma-extract ang katas ng mangosteen from bunga. Biniyak ko, ginadgad ang balat. Ayan, pinatuyo, sinangag. Ito na siya. Magiging kape na. O, kukuha na ako. Lilipat ko na sa aking mug. Cut ko muna. Inop ko, oh. Doon sa may gilid, nakikita ang yung parang, ayun yung dagta niya. Kulay green, yung kulo. Ngayon, maglilipat na ako para sa aking kape. Lilipat lang. Ayan, may salaan na lang para masala ang sapal. Kulay chocolate.
Oh. Oh, yun. Mayroon na akong kape. Oh, sa ibabaw meron yung kulay green. Okay. Ready na ang aking kapeng mangosteen. Lalagyan ko na lang ng asukal. Dito sa may kaserola, sa gilid niya kulay green, oh. Ready na. Ang aking kapeng mangosteen. Lagyan ko na lang ng brown sugar. Yan. Mas dark brown ngayon kaysa kahapon, kulay chocolate. Oh, mas lasang kape na. Konting sunog pa pala para mas parang black coffee na. Mabango, hindi siya yung lasang ano. Parang may lasang vanilla agad. Okay, ang mangosteen coffee.